Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Mapagpalang araw ng Miyerkules sa inyong lahat at nasa katapusang araw na tayo sa buwan ng Enero. Enero 31, 2024, January 31, 2024. Maraming salamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap sa loob ng bagong taon, unang buwan ng Enero. Alam natin na tayo mismo ay makakapatunay at makapagbigay ng patotoo ng Panginoon na siyang kumikilos sa ating buhay araw-araw ay napakabuti. Sa ating mga pagninilay, magsikap tayo ng mabuti na maisabuhay natin ang ating mga iniisip na kabutihan, ang mga narinig nating mabuting balita, ay pagsikapan natin na maisabuhay, maipadama, at maisagawa natin sa ating pang-araw-araw na pagsisikap. Sa ating pagninilay sa araw na ito, mga kaibigan, ay ibabahagi sa atin ni San Marcos Kapitulo 6, versikulo 1 hanggang 6. Dito, sa patuloy na pakikibahagi at pakikisalamuha ni Jesus ng kanyang panahon sa nakakarami, hindi maiwasan na papasok siya sa sinagoga at magpahayag ng mabuting balita. Isa sa mga pinakamatinding binitawan ng mga nakarinig ay ganito: anong klaseng karunungan ang mayroon siya? Dahil alam natin na si Jesus ang kanyang layunin ay matulungan ang mga tao, lalo-lalo na yung mga nakakarami, na maunawaan ng mabuti ang kautusan, upang sa gayon ay magkaroon sila ng kagalakan sa kanilang buhay. Kasi hindi man maganda na sumusunod lang tayo sa kautusan na hindi natin naunawaan ito. Kaya sa atin, mga kapatid, pagsikapan natin. Alam ko marami sa atin ang napaka-devoted, napakalalim ng pananampalataya. Pero sa likod ng pagpapahayag ng pananampalatayang ito, ay pagsikapan din natin na maunawaan natin ito ng mabuti. Kaya nga sabi ng mga tao kay Jesus, anong klaseng karunungan ang mayroon siya? Dahil ang pananaw ni Jesus ay kakaiba sa pananaw ng mga nasasanayan ng mga tao. Ang kanyang pag-unawa ay kakaiba. Pag-unawa na hindi lang ang isa ang makapag tanggap ng kaligayahan, kung hindi ang nakakarami. The wisdom that will lead everybody to happiness. Hindi yung karunungan na ang makabenepisyo nito ay yung iilan lang. Kung hindi, yung karunungan na para sa lahat. Ang karunungan na makapagdulot ng saysay sa kanilang buhay, makapagdulot ng kaligayahan sa bawat isa. Siguro para sa akin, mga kapatid, pagsikapan natin. Alam ko sa ating mga karanasan sa buhay, marami tayong natutunan. At ang mga natutunan natin ay isaisip natin palagi, isabuhay natin, at ibahagi din natin sa ating kapwa. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating mga pagsisikap, sa ating panalangin. Panginoong Hesus, bukal ng buhay. Maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay sa amin. Amen.